Welcome to Miss Kalye Vlog. Samahan niyo po akong pakinggan ang maiksing story na ibabahagi ko muna sa inyo. Itago niyo na lang ako sa pangalang Jessel. Dati, trabaho ko ay hotel receptionist. Pero nang makapag-asawa ko ng isang seaman, hindi niya na ako hinayaang magtrabaho ulit. Hindi ako katangkarang babae. Balingkinitan pero may kurba ang katawan. May itsura, maputi, at makinis din ako na namana ko sa may lahing foreigner kong ina. Kaya nga nakuha ko ang atensyon ni Herman. Ang seaman na parating may dalang babae dati sa hotel na pinagtatrabahuhan ko. Pero nung makilala niya ako at naging kami, doon na siya huminto sa pambababae niya. Kontento naman ako bilang misis niya dahil mabait siya at malambing. Ngunit sa dalawang bagay lang ako hindi makontento. Iyon ay pagdating sa performance niya sa kama at yung kawalan niya ng kakayanang magbigay ng supling namin. Matagal na naming pinoproblema yun. Minsan, kapag napag-uusapan namin, ay humahantong yon sa away. Katagalan, tumaba at lumaki ang tiyan ng mister ko. Kaya nga nakakawalang gana na kapag may nangyayari sa amin sa kama. Mabilis na siyang hingalin, kaya parating ako na ang nasa ibabaw at nagpapakapagod trumabaho. Nawala na yung excitement at init namin sa isa't isa. In short, naging malamig ang pagsasama naming mag-asawa. Ngunit tila muling nanumbalik ang excitement ko nang may matipuhan akong lalaki sa isang department store. Hindi ko alam ang pangalan niya, pero unang tingin ko sa kanya, nakuha niya agad ang atensyon ko. Matikas ang pangangatawan niya. Matangkad, moreno. Medyo wave ang may kahabaan niyang buhok. Aakalain mong may lahi siya dahil sa hulma ng mukha at tangos ng ilong. Isama mo pa ang mapupula at maninipis na labi na parang ang sarap halikan. Napailing ako that time. Pinaalala ko sa sarili kong may asawa na ako at dapat akong maging tapat sa kanya. Isang gabi, pumayag akong may mangyari sa amin ng mister ko. Ngunit hindi ko alam kung bakit ang mukha ng lalaki sa department store ang naaalala ko habang nagpapakasasa kami ng mister ko sa ibabaw ng kama. Halos mawala ako sa katinuan sa sandaling yun at masasabi kong naabot ko talaga ang sukdulan.
Hindi ko alam kung nahalata ba ng mister ko na sobrang nag-enjoy talaga ako. Nagulat na lang ako nang bigla niya akong kinausap pagkatapos. "Babe, may problema ba?" Biglang naitanong ni Herman nang mapansin niyang tahimik akong nagpapatuyo ng buhok ko sa harap ng salamin. Natigilan ako at napalingon sa kanya. Ngumiti lang ako ng tipid sa kanya. "Wala naman, babe. Bakit mo naitanong?" Sagot ko. Kung sasabihin ko ang totoo sa kanya, na sasabihin kong mayroon nga kaming problema, na may kakulangan siya at napakalaki nun. Iyon ang pagkukulang na hindi niya napansin noon pa man dahil tutok siya sa trabaho niya at hindi pa parating nakakauwi dito sa amin. Pakiramdam ko nga minsan, para lang akong kabit niya na uuwian niya lang kung kailan niya gusto. Bibigyan ng pera, ibibili ng kung ano-anong bagay na hindi ko naman kailangan. Kung nagkulang siya pagdating sa pagpapainit sa kama at pagbibigay ng supling, at least bumawi man lang sana siya sa paglalaan ng oras sa akin. Hindi naman kasi ako isang robot na walang pakiramdam. Tao rin ako at kailangan ko rin ang atensyon niya. Dumating ang Pebrero. Usapan namin ni Herman at nangako siya na uuwi siya para i-celebrate namin ang Valentine's Day ng magkasama. Pero sa kasamang palad, tumawag sa akin si Herman. Pinaalam niya na hindi ito makakauwi. Wala raw ang kapalitan niya kaya hindi siya makakauwi. Ganoon kasi sa trabaho niya, kaya pahirapan ang pag-uwi. Naintindihan ko naman. Ang akin lang, sana hindi na siya mangako para hindi ako umasa. Mahirap kasing makaramdam parati ng disappointment. Solo ako ang nag-celebrate ng Valentine's Day that time. Kinabukasan ay may hangover pa ako dahil nalasing ako kagabi. Napamura pa ako nang malaman ko na may sira ang lababo ng kusina. Idagdag mo pa na sira din ang shower sa kwarto naming mag-asawa. Kaya naman tumawag agad ako ng tubero. Agad namang dumating ang tubero. Kaya lang, nagulat ako sa pagbukas ko ng pinto. Hindi ko inaasahang ang matipunong lalaking nakita ko sa department store ay isang tubero pala. Siya ang nasa harap ko ngayon. "Magandang umaga po," bati niya sabay ngiti sa akin. Hindi agad ako nakasagot. "James po, ma'am," pagpapakilala pa niya. Tipid akong ngumiti at wala sa sariling pinapasok siya sa loob ng bahay. Pinakita ko sa kanya ang mga dapat ayusin, pati yung shower sa room naming mag-asawa.
Habang ginagawa niya yun, ay saglit naman akong naligo sa banyo ng guest room. Natagalan ako sa pagligo. Muntik ko nang makalimutan siyang bigyan ng merienda. Kaya sa pagmamadali, lumabas akong nakarobe lang ng manipis at walang anong pang-ilalim na suot. Ipinaghanda ko siya at agad akong nagtungo sa silid namin ng mister ko. Naroon pa rin siya at tinatrabaho ang shower. Natigilan ako nang makitang wala siyang pangtaas na damit. Pawisan siya at hindi nga ako nagkakamali. Napaka-hot nga ng katawan niya. Nakakaakit siyang tignan. Biglang lumakas ang tibok ng puso ko sa excitement. Siya ang unang nakapansin sa akin. Tsaka lang ako natauhan nang tuluyan na siyang humarap sa akin. Snack ka muna. Medyo nahihiya akong sabi sa kanya sabay ngiti. Siya naman tong parang natigilan. Napatingin siya sa katawan ko. Tila tumatago sa suot kong manipis na robe ang mga mata niya. Hindi siya agad umimik, kaya ako na ang nagsalita ulit. "Ilagay ko na lang dito ha. Kain ka na lang after mo dyan." Ani ko sabay ngiti ng matamis sa kanya. Hindi ko na hinintay na magsalita siya at tinalikuran ko na siya. Hindi ko na kasi ma-take ang kakaibang tensyon sa pagitan naming dalawa. Ilang oras pa ang nagdaan bago siya lumabas. Pawisan at may t-shirt na siyang suot. Muli, pansin kong naglakbay na naman ang malagkit niyang tingin mula sa binti ko paitaas. Nakasuot na ako noon ng maiksing short at sando na puti. "Hindi ko maayos ang shower niyo, ma'am. May mga sirang parts na kailangang palitan ng bago," anya. Agad naman akong naglista para ako na ang bumili. Ngunit habang naglilista ako ay nanatili siyang nakatingin sa aking katawan. Mga tingin na para bang gusto niya akong tikman. Pati noong pauwi na siya. Kinabukasan ay biglang dumating si Herman. Hindi ko inaasahan ang pagdating niya dahil sinabi niyang hindi siya makakauwi ng Valentine's Day. Kahit papaano ay nakaramdam ako ng saya. Nandito na siya at kahit papaano'y tumupad siya, kahit hindi sa mismong Valentine's Day. Ang importante ay dumating siya.
Bandang tanghali ay may nag-doorbell. Si Herman ang nagbukas ng pinto. Si Mr. Tubero pala ang dumating. Ipinakilala ko agad si James kay Herman at ikinuwento ko sa kanya ang tungkol sa sirang shower at baradong lababo. Tsaka ko lang naalalang hindi ko nga pala nabili ang mga materyales na sinabi nito kahapon para sa shower namin. Sige, ako na ang bibili, babe. Nagpresenta agad ang asawa ko. Naiwan tuloy kaming dalawa ng tubero sa bahay. Ewan ko ba, pero parang biglang lumakas ang kabog ng dibdib ko pagkaalis ng mister ko. Pero binaliwala ko na lang to. Yung lababo munang inayos ni James, kaya kampante akong nagtungo sa silid para magbihis. Tinanggal ko na lahat ng suot sa katawan ko at tutungo na dapat sa closet. Pero isang matipuno na braso ang pumaikot sa baywang ko. Inakala kong si Herman to, kaya natatawang humarap ako. Pero laking gulat ko nang si James pala ang kasalukuyang nakayakap sa aking bewang. Gusto kong lumayo, pero lalo niya akong niyakap sa baywang, kaya lalo akong dumiin sa harapan niya. Gulat na gulat akong nakatingin sa namumungay ng mga mata ng tubero. Anong ginagawa mo dito, James? Nauutal ko ang tanong sa kanya. Alam kong may gusto ka rin sa akin, ma'am, sabi niya. At lalong humigpit ang pagkakayakap niya sa akin. Kaya ramdam ko talaga ang bukol sa harap ng kanyang shorts. Hindi ako makapagsalita sa oras na yun. Tulala ako at kinakabahan. Subukan natin, ma'am. Baka mas magaling ako sa kanya. Bulong niya sa bandang tenga ko. Tila umakyat ang bulta-bultahing kuryente sa katawan ko. Paakyat sa batok ko dahil lang sa sinabi niya. Maya-maya, unti-unting humaplos siya sa hita ko pataas. At hinahayaan ko lang siyang maabot ang para lang dapat sa asawa ko. Napakagat-labi na lang ako at napatingala. Oo, type ko siya. Pero hindi ko inaasahang aabot kami sa puntong ganito. Sa puntong hahayaan ko siyang pagsawaan ako ng buo. Binuhat niya ako at marahang inilapag sa kama namin ng mister ko. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Para akong nawala sa sarili. Namalayan ko na lang na nakabukas na pala ang mga hita ko sa harapan niya. At sa puntong yun, tuluyan na niyang nakuha ang pagkababae ko. Hinayaan ko siyang angkinin niya ako sa kama namin, Herman. Napapikit na lang ako sa nakakabaliw na pinatamasa sa akin ng isang tubero.
Sa huli, nagpadala ako sa aking kahinaan, pero hindi ko yon pinagsisisihan dahil na rin siguro sa pagkukulang ng aking asawa sa akin. Simula ng araw na yon, hindi na nagparamdam pa si James sa akin. Yun na pala ang una at huli naming pagkikita. Pero sa tuwing may nangyayari sa amin ng asawa ko sa kamang yun, hindi pa rin maalis-alis si James sa alaala ko. Patuloy dumaan ang araw. Napapansin ko ang kakaibang pagbabago ng mood ko at pakiramdam. Tuwing umaga, palagi ako nasusuka na ikinakabahala ko. Napansin yon ng asawa ko noong minsan siyang umuwi, kaya sinamahan niya akong magpa-check up. Laking gulat ko nang sabihin ng doktor na buntis ako. Natuwa ang asawa ko. Hindi man lang siya nagduda. Hanggang sa lumaki ang tiyan ko, nandyan pa rin ang asawa ko sa tabi ko. Hindi niya ako iniwan. Pero sa isang banda, alam kong hindi sa mister ko ang batang dinadala ko. Simula noon, sinikap kong magbago. Sinikap kong alisin sa isipan ko si James. Sinikap kong pagsilbihan ang asawa ko para makabawi sa kasalanan ko sa kanya na nagbunga ng isang supling. Oo, masaya ang asawa ko dahil lang alam niya, siya ang ama ng bata. Kahit pa sabihing malaki ang tampo ko sa aking asawa noon, hindi mapapantayan nito ang kasalanang nagawa ko sa kanya. Sa ngayon, hinahanap ko pa rin ang kasagutan kung paano ako mapapatawad ng aking asawa kung sakaling malaman niya ang lahat ng yun. Sa ngayon, masaya kami ni Herman at ng bata bilang pamilya. Pero isang lihim pa rin ang bumabagabag sa aking pagkatao sa tuwing maaalala ko ang lahat. Sana lang ay patawarin ako ng asawa ko pag dumating ang oras na malaman na niya ang lahat. Hanggang dito na lang po muna ang ating kwento.